So, kinausap ko si Maui at saka si misis niya. So, nag-deposit ako ng 1 million.
Kaya naging message na emotional na si Aiden, ano? Umiiyak na agad. Okay, ano po yung konting message niyo for Aiden?
Alright, bilang pangalawang ama, syempre, sinisigurado din namin yung kapakanan ng aming inaanak. So, kinausap ko si Maui at saka si misis niya. So, nag-deposit ako ng 1 million for the future. So, medyo mahirap ang buhay ngayon, pero syempre, inaanak natin, bigay natin yung makakaya natin. So, pasensya nyo na, 1 million lang yun. Ha? Hindi. Hindi nyo lang alam. Ayoko magmayabang, ako nagbayad lahat nito. So, I came from Bacolod last night. I already, so much hard for me.
Pucha, nag-English pa! Iba ka!
Kasi, nag-private plane pa po ako para makapunta lang dito.
Idol! English, English, English!
Yeah. Ayun. May 85,000 kayo mamaya sa akin. Pakikuha niyo yung pangalan. Yun sa ano, sa inanak namin. Sana huwag ka magsisi na ninong mo ko. Darating ang araw na matatanggap mo rin na kinuha ko ng tatay mo. Umayos ka dyan, bastos mo. Okay, welcome. Yun lang. Okay, akala mo ba sasayaw? Akala mo sasayaw,
Gusto pala sumayaw.
Ha?
Kaya pala nandun siya, Gar.
Ayan, nagsabi ko strong message na.
Excited, excited, parang excited.
Ayan, maraming salamat, Mayor. Talaga sanay na sanay sa mga talumpati si Mayor, no? Okay, and syempre, bigyan natin sila ng isang kapupunta bilang dance number to the tune of the Paro Paro Chicken.
Wow!
Ayan. Huwag po kayo mag-alala, Ninong, pag edad po, pag atin ng ating inaanak, makikita nila ang ating mapanood dito. Okay. So, ito po, sir, will also serve as an appetizer.
Yari ka! Pabala ka ngayon yan.
Ready! Play the music!
Eh.
Hindi, kaya isa-isa kayo. Siyempre, ikaw yung nauna dito, then next is nakatao.
Tignan mo yung mukha parang utang. Pare, di na nga maipinte, ito mo.
Ikaw pa naman hindi ka marunong sumayaw tapos sasayawin mo.
Okay lang kasi ikaw yung front act. Di ba sa mga concert, may mga front act? May mga unang mga celebrity, yung game.
Yung pasan yung problema ng buong mundo yan.
Hindi, pero meron daw tayo tigdal 5,000 mamaya.
Ano, hindi naman liwa na yun.
Oo.
Hindi, dapat ikaw yung mag-front kasi ikaw binabayaran dito.
Huwag po kayong mag-alala, Ninong, dahil ako din ay Ninong. Pare!
Kiss! Kiss!
Medyo mag-spam na pare. Kahit-kahit na.
Libre yung hug niyo, pre, ganun, pre, oh. Yung hug na pre, ganun, oh.
Alright, ready?
Nakababa yung isang kamay, yung ganun, oh.
Okay, thank you so much, Diretso po ng Bacolod yun. Diretso ng Bacolod. Di ba may mga sakyan tayo na nagdi-dribble, umaabot kung saan saan. Siya sumunod paro-paro di hanggang Bacolod. Ako na yan. <laughs>